Hello everyone, good morning! Ayan guys, ito ay kutsinta. Ang mga sangkap nito guys ay makikita nyo sa dulo ng video. Panoorin nyo na lang doon sa long video na ito. So, andyan lahat ng mga sangkap. Napakadali lang nito. Mayroon kasi ako dating video ng kutsinta pero ibang kulay naman yon. Ang kaibahan lang naman kasi nito, trinay ko lang na magkaroon ng kulay na pandan o pandan flavor. Yung ginagamit ko dyan guys, hindi sugar kasi may tira akong condense sa ref, sayang naman. Kaya yun na lang ang ginamit ko. Pero kayo na magtansya kung gaano kadami. Kung napapansin niyo guys, yung mga kutsinta mayroong iba't ibang sauce. Mayroong caramel, di ba? Tapos yung nakasanayan natin minsan kinayod na niyog lang at saka sa cheese. So trinay ko namang gumawa ng caramel sauce para doon i-dip yung ating kutsinta. Kasi ganun madalas pag negosyo yung kutsinta mo. Kasi pag i-dip mo yan doon sa niyog, mapapanis kasi. Tapos minsan nan pag cheese, medyo magastos. So, trinay ko naman ngayon gumawa ng ito caramel sauce or yema sauce. Masarap din naman, pero sa mga ayaw ng matamis, eh, wag nyo na lang lagyan ng sugar. Kasi nga, condense na yan, tapos nilagyan mo ng konting sugar, lalong matamis. So, ikaw na lang magtansya ng lasa. Pero masarap din naman pag i-dip mo dyan sa caramel sauce. Yan, choice mo na lang yun. Pero nag-try din ako na yan, yung kasanayan natin na i-dip ko doon sa kinayod na niyog. Masarap naman pareho.